Si Karl Eldrew Yulo, kapatid ng kilalang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, ay kasalukuyang nasa gitna ng kontrobersya matapos siyang masangkot sa viral na Break Your Wrist Challenge. Ang nasabing challenge ay sumikat sa social media, ngunit kinilala rin ito bilang isang mapanirang aktibidad dahil tila pinapakita nito ang panunuya sa mga may kapansanan, particular na ang mga taong may cerebral palsy at iba pang kondisyon na may kaugnayan sa kakulangan sa pagkilos o paggalaw. Sa video ko na kumalat online, makikita si Karl Eldrew kasama ang kanyang pinsang si Eliza Yulo at ilang iba pang kabataan na sumasayaw sa nasabing challenge. Bahagi ng choreography ng challenge ang kilos na kinabibilangan ng hindi natural na pagbaluktot ng mga braso at pulso. Mga galaw na nagpapakita ng tila panggagaya sa mga kilos ng mga may kapansanan sa paggalaw. Agad itong naging sanhi ng batikos mula sa mga netizens, lalo na't ang kilos na ito ay ikinokonekta sa discrimination at panlalait sa mga persons with disabilities, P W Ds. Hindi napigilan ng mga netizens na ipahayag ang kanilang pagkadismaya sa ginawang pagsali ni Karl Eldrew sa naturang challenge. Marami ang nagalit dahil sa paniniwalang ang mga atleta, lalo na ang tulad ni Karl, na nasa landas ng pagiging tanyag na tulad ng kanyang kapatid, ay inaasahang maging mabuting halimbawa sa publiko, lalo na sa kapwa kabataan. Isa sa mga naging viral na komento mula sa isang netizen ay ganito. Bilang isang tao na may autism, nakakalungkot na makita ito. Siguro hindi niya talaga alam ang epektong ginawa niya, pero tandaan na ang internet ay hindi nakakalimot. Ang mga ginagawa mo online ay mananatili at makikita ng lahat. Sana ang mga magulang ni Karl, lalo na si Angelica Yulo, ay mas mabigyan ng gabay ang kanilang anak sa paggamit ng social media. May dumay isa pang netizen na nagbigay ng kanilang pananaw na nakatuon sa sportsmanship. Sa ganitong ugali, mahirap makita kung paano makakapasok si Eldrew sa qualifying rounds ng anumang malaking kompetisyon. Ang mga atleta na nagtagumpay sa mga international games, tulad ng Olympics, ay hindi lang galing ang puhunan, ang disiplina at respeto mahalaga. Wala ni isa man sa mga nag-uwi ng medalya ang nagpakita ng ganitong ay kaya ko din yan na ugali tulad ng kay Karl. Ang kontrobersyang kinasangkutan ni Karl Eldrew ay mabilis na kumalat at ang mga netizens ay patuloy na nagbigay ng opinyon tungkol sa isyong ito. Para sa maraming tao, ang insidente ay nagdulot ng mas malalim na pagtalakay sa papel ng mga kabataang atleta bilang mga role model sa lipunan. Sa edad ni Karl Eldrew, natural na may kakulangan pa sa kaalaman tungkol sa tamang pagkilos at pagkakatungo sa publiko.
Ngunit ang pagiging nasa spotlight, lalo na sa mundo ng social media, ay nagpapatao ang mas magat. Hanggang sa ngayon, wala pang inilalabas na opisyal na pahayag si Karl Eldrew o ang kanyang pamilya tungkol sa isyung ito. Habang patuloy ang pagdiskusyon, maraming naghihintay sa posibleng tugon ni Karl sa mga batikos at kung paano niya haharapin ang negatibong epekto nito sa kanyang reputasyon bilang isang atleta. Ang pamilyang Yulo ay tila hindi nawawala ng kontrobersya. Mula sa kilalang world-class gymnast na si Carlos Yulo hanggang sa kanyang ina na si Angelica Yulo at ngayon pati na rin ang kanyang nakababatang kapatid na si Karl Eldrew Yulo. Sa mga nagdaang buwan, sunod-sunod ang mga balitang naglalagay sa spotlight sa bawat miyembro ng pamilya, salamin sa kanilang tagumpay kundi pati na rin sa mga isyong kanilang kinakaharap. Carlos Yulo at ang pressure ng tagumpay. Si Carlos Yulo, ang dalawang beses nang nakasungkit ang medalya sa Olympics, ay hindi maikakailang isa sa mga pinakanagtagumpay na atleta ng Pilipinas. Sa kanyang husay sa gymnastics, umani siya ng papuri hindi lang mula sa mga kapwa-atleta kundi pati na rin sa international community. Gayunpaman, sa likod ng mga medalya at papuri, hindi siya ligtas sa mga kontrobersya. Minsan nang naiulat ang kanyang mga saloobin sa mga kritiko na madalas inuulan siya ng expectations at pressure mula sa publiko. Bukod dito, lumutang din ang isyung nagkaroon siya ng tensyon sa ilang sports officials na humantong sa iba't ibang opinyon mula sa media at fans. Angelica Yulo at ang controversial na award. Sumunod sa balita ay si Angelica Yulo, ang ina ni Carlos na kamakailan ay nasangkot sa kontrobersya tungkol sa kanyang pagkatanggap ng isang parangal mula sa Asia's Man and Woman of the Year Awards. Isang viral post mula sa social media ang naglalantad na di umano'y may bayad ang nasabing award. Ayon sa naturang post, maaring magbigay ng sponsorship package na nagkakahalaga ng mula thirty thousand pounds pataas at ito di umano'y maaring magresulta sa pagtanggap ng award. Ang mga allegation ay mabilis na kumalat at nagdulot ito ng negatibong reaction mula sa netizens na nagdududa sa kredibilidad ng nasabing parangal. Karl Eldrew Yulo at ang Break Your Wrist Challenge, pinakabagong karagdagang kontrobersya sa pamilya. Yulo ay ang kapatid ni Carlos na si Karl Eldrew Yulo. Ang batang atleta na unti-unti ring sumusunod sa yapak ng kanyang kuyang gymnastics ay nasangkot sa isang viral social media challenge na tinawag na Break Your Wrist. Ang challenge na ito ay kinikilala bilang insensitive at mapanira dahil tila iniinsulto nito ang mga may kapansanan, particular na ang mga taong may cerebral palsy. Pamilya Yulo, pagsubok ilalim ng lente ng publiko. Sa isang banda, ang kanilang tagumpay ay patunay ng kanilang dedication at talento sa sports. Ngunit